Eto na po.
M R T.
Eto na po. Ayan. Eto na po. Sino pa? Baka kasi hindi natin kasama yung mapagbigyan ko, dear. Ay, yung resibo, ayan, ikaw nagbayad. O, di ba? Nalibre pa ako ng
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel Boyjun Channel. Sa ating video ngayong mga ka-idol, ating i-review ang channel ni Ivana Alawi, ngayong bulan ng March nine, twenty twenty-five, ating silipin kung magkano na ba ang kanyang sahod sa YouTube. Nag-join ito noong bulan ng June one, twenty eighteen, may video views itong umaabot ng one million, six hundred eighteen million, six hundred forty-five thousand, two hundred nine, at sa kanyang subscribers naman, mayroon itong eighteen point six million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade ng kanyang channel. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade. Dito ating makikita ang kanyang upload videos na umabot lang ng two hundred twenty-nine, at sa kanya namang subscribers na umaabot ng eighteen point six million, at dito naman sa kanyang video views na umaabot ng one million six hundred eighteen million, six hundred forty-five thousand, two hundred nine, Country Philippines, Channel Type, People. Nag-umpisa itong mag-vlog noong June first, twenty eighteen. At dito sa kanyang country rank naman, pang number five po ito. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscribers, may nakuha itong subscribers na umaabot ng one hundred thousand, at tumataas pa ito. At dito naman sa kanyang the last thirty days na video views umaabot ito ng thirteen point two eighty-four million, at tumataas pa ito ng three point two percent. At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, sa bulan ng February twenty-three at hanggang sa bulan ng March eight, twenty-five, ating makikita ang kanyang subscribers, video views at ang kanyang estimated earnings. Dito sa kanyang subscribers may mga nakadagdag, at dito naman sa kanyang video views ay may nakadagdag rin ito. At dito tayo mag-concentrate sa kanyang estimated earnings, sa daily average, sa lowest may nakuha itong one hundred eleven U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng six thousand four hundred thirty-eight pesos. At dito naman sa kanyang daily average sa highs, may nakuha itong one thousand eight hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May pira itong umaabot ng one hundred four thousand four hundred pesos, at dito na tayo sa kanyang weekly estimated revenue sa lowest, may nakuha itong seven hundred seventy-five U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May forty-four thousand nine hundred fifty pesos ito, at dito na tayo sa kanyang weekly average sa highs, may nakuha itong twelve thousand four hundred U S dollars. May seven hundred nineteen thousand two hundred pesos ito. Wow! Ang laki ng kanyang weekly average, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Sa lowest, may nakuha itong three thousand three hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May one hundred ninety-one thousand four hundred pesos ito. At dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong fifty-three thousand one hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May three million seventy-nine thousand eight hundred pesos ito. Congratulations sa channel ni Ivana Alawi, tataas pa ang kanilang mga estimated revenue kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga videos. Kung magustuhan mo ang ating pagre-review, huwag malimot mag-subscribe ng ating channel, like and comment. Maraming salamat po sa inyong lahat, God bless po.
Hi guys! For today's video ay magsha-shopping tayo. At syempre mga ngapit bahay muna tayo sa isa sa napakabait na nakakasama ko dati. Excited